Hello mga sir, tatlo nga pala kami nagtinda ngayong araw. Yung baboy manok pakwan nga ay naubos namin. At pagkatapos nga namin magtinda mga sir, bumili kami ng cake para sa kapatid kong may birthday. At magluluto nga pala ako ng isang buong manok para sa kanya mga sir. Kaya tara, samahan niyo kami sa journey namin sa pagtitinda. Siyempre, bago nga pala yung mga sir, eto nga, nililinisan ko na itong manok namin na nakuha namin. Tatlong piraso nga lang yung kinuha ko mga sir, yung maubos lang yung araw. May isda na rin pala ako nakuha at may mga gulay na rin pala kami. Tapos may pakwan pala ako nabili kahapon. At may isda nga pala kami ngayong araw mga sir, yung malaking tambakol. Grabe, ang lalaki nga na nakuha kong tambakol mga sir. Ang sarap nito ihaw mga sir. Hiwain ko nga pala to para mabilis mabenta at para makapili na rin yung mga suki namin. May maliit nga rin pala kaming tulingan at masarap nga nito ipaksiw. So pagtapos ko nga mag-display ng mga isda ito, dinisplay ko na rin itong mga gulay namin. Medyo konti nga lang yung mga gulay ko ngayong araw mga sir kasi konti lang binili ni Bossing. At eto nga, dumaan pa nga si Frank kasi may pasok siya ngayong araw at paalis na rin pala kami mga sir. So tatlo nga pala kami ngayong araw, yung kapatid ko tapos si Justin at ako.
Hello.
So ayun nga mga sir, nandito na pala kami sa ruta namin. Tapos may bumili sa amin, suki namin, bumili sa amin ng tambakol. Magpapahiwa nga pala sa akin yung suki ko si nanay mga sir ng tambakol at eto nga, hinihiwa ko na ito mga sir.
Konti lang.
Medyo nahirapan nga lang ako maghiwa kasi sobrang tigas na neto at sobrang laki nga. Pero walang problema nga kay SerVon yun kasi sanay na si SerVon maghiwa ng ganito. At ang pinakamaganda nga nun mga sir, ang ganda nga ng laman niya mga sir. Ang pinaka-the best nga ng luto ng ganito ay ginataan at sabaw. Paborito ko pa naman to at sana may matira sa amin para yung ulam namin. At ang gagawin ko ay isasabaw ko kasi ang sarap na ito isabaw. Tatlo nga agad na bawas sa pakwan namin kasi yung masuki namin ay kumuha nga. At eto nga si ate ay kumuha nga rin sa amin ng isang pakwan. Yung kumuha kasi sa amin nakaraan mga sir ay kumuha nga rin ngayong araw kasi sobrang tamis na talaga ng pakwan namin. Kahit ako nga gustong gusto ko tong dilaw na pakwan kasi sobrang tamis at masarap pa nga. Ayun nga mga sir, marami na rin bumili sa amin dito yung masuki namin. Si ate nga pala dito kumuha sa amin ng laman ng tambakol. At pinahiwa nga pala ni Suki yung tambakol na kasi sobrang lalaki daw. Hinati ko nga lang pala sa dalawa tong tambakol na binili sa amin ni Suki. At kita nyo naman talaga mga sir, sobrang gaganda talaga ng mga tambakol namin. Dito nga pala mga sir, konti na nga lang pala yung pakwan namin kasi masuki namin ay nagsabilihan nga ng mga pakwan.
Yan mga sir. Tatlong piraso na lang pala yung ano natin, pakwan. Tapos yung manok natin ubos na. Yan. Yay!
Yung suki naman namin dito mga sir, naka 1,000 plus nga silang dalawa. Bumili nga pala sila ng mga isda, baboy, tapos mga gulay. At syempre bumili nga rin pala sila ng tig isang pakwan. At naghahanap pa nga si ate ng manok kaso nga naubos na yung manok namin kaya wala kami nabigay. At eto nga mga sir, pinalinis na sa akin yung mga isda nila ate. Grabe nga, ang dami na nilang binili sa akin kaya maraming salamat po sa mga suki namin na lagi bumibili sa amin.
Pagkatapos nga namin sa unang subdivision, eto nga bumili sa amin yung suki namin ng isang tambakol. Binigay ko na nga ng mura kay suki kasi suki ko naman siya at lagi naman siya kumukuha sa amin. Eto nga pala isang buo mga sir, ay pumapatakan ng 440 at tapos binigay ko na lang ng 420 para may discount sila. Alam niyo naman si Ser Von napakabait talaga at ako pa man tumatawad para lang mabili yung mga isda namin. So ayun nga mga sir, medyo tanghali na nga tapos yung suki namin dito kumuha ng apat na pirasong tilapia. So ayun nga, nilinisan ko na to para hindi na maglinis si suki. Naubos na rin pala yung bangus namin dito tapos konti na lang yung tulingan at konti na lang yung tilapia. Yung pakwan naman namin mga sir ay kinuha na ni ate kasi isang piraso na nga lang. At binigay ko na nga lang ng 40 kilo kasi isa na nga lang mga sir at suki ko naman to. So ayun nga, naubos yung pakwan namin ngayong araw. Kaya yun, dahil tanghali na, pauwi na rin pala kami.
Ayun mga sir, pauwi na kami. Naubos na yung pakwan, manok baboy, tapos konti na lang yung isda. Bye-bye!
So bago nga pala ako umuwi mga sir, bumili nga pala ako ng cake para sa kapatid ko may birthday. Minsan nga lang makabili ng cake para sa kapatid ko, kaya ito ngayong araw bibili ako ng cake para sa birthday ng kapatid ko. At magluluto nga pala ako ng isang lechon manok mga sir para sa birthday ng kapatid ko. Ayan nga lang ihanda ko sa kapatid ko kasi wala rin talaga ako mga sir. Yung pera ko nga pala mga sir ay pambayad nga lang sa exam namin. At sana mga sir magustuhan to ng kapatid ko. At bumawi na lang kayo sa kuya nyo kapag nakaangat-angat na nga si kuya. Kaya maligayang kaarawan sa kapatid kong babae mga sir. So ayun lang muna, hanggang sa muli. Paalam!